Bulldozer na yan, ayan oh. Kayod ng kayod ng putik dyan sa area nila. Kailangan malinis po kasi yan. So ayan, binababa naman nila. Galing doon, binababa naman nila yung tubig. Ayan oh. Ayan oh guys, so, diba? Putik yan, puro putik. Hanggang dyan, ayan. So ayan, maraming salamat sa inyo, no? Maraming salamat sa inyo at magandang umaga. Ayun, update tayo dito sa stockpile area ng PNR ng Santa Rosa, Laguna. Medyo malakas pa yung hangin dito ngayon guys, no? At may bagyo na naman na parating, no? Ito yung stockpile area nila. Ito yung kanilang area kung saan sila nag-assemble ng mga precast, yung casting yard. Ayan guys, yung mga bakal na yan. Yan, ang dami niyan. So pagkatapos na yan, dinadala yan doon sa likod ng bahagi ng kanilang warehouse. At doon nila binubuo o nilalagyan na ng simento, binabalot ng simento. So meron na silang mga natapos. Napakarami na po guys ng kanilang natapos. Meron na nga silang for delivery ng mga casting yard na guys, mga precast para sa railway train natin dito sa Calamba hanggang Alabang po yung kanilang nakuhang responsibility area na gagawin, no? Yan po ay nakataas na yung ating linya ng tren, no? Mula po Calamba hanggang Alabang po yung kanilang ruta na kailangan na gawin. Tapos mula naman po Alabang kung saan pa yung papuntang area, iba naman pong kontrata yung kanilang area guys. So maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, ako po ay muling nagpapasalamat at nag-iiwan sa inyo ng magandang araw po sa inyong lahat, no? Sa ating mga bagong subscriber at mga old subscriber guys, maraming salamat po sa inyo lahat. So ayun guys, doon sa bandaron, ayun yung zoom lang natin konti guys, medyo malakas pa kasi yung hangin dito. Ayun yung mga nakatambak nilang casting yard, yun yung mga precast na yun guys. Ayun, oh, meron nga silang for delivery, ayun, nakakarga sa 10-wheeler truck na yan. Malakas po yung hangin dito sa aking area guys ngayon. Hanggang doon po yan, ayan oh. Ayan yung mga kanila pang mga heavy equipment na nakatambay. Zoom lang natin konti, ayan, napakaluwag po niyang area na yan, ayan. Hanggang doon po yan sa may malapit na ng SM Santa Rosa Laguna guys, yung likod niyan, yung kanilang area. Ayan, hanggang dito sa may gilid namin. Napaka Ano nito, napakalawak din guys. Ayun, hanggang dun sa may bako na yun na gumagalaw, yun hanggang dun. Ayun, ayun, yan, yung bako na yan na gumagalaw ngayon, yan, oh. So hawak ko lang yung aking phone guys at hindi na natin ginamitan ng gimbal. Pasensya na po kayo. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. At meron namang warehouse na hindi ko alam kung warehouse patong ginagawa nila to guys. Ayan, yung wala pang bubong. Yan, na-delay yan konti kasi nga yung bagyong Kristine. Ayan, merong mga ano na yan eh, bububungan na sana yun. May mga yero na po diyan na nakapatong. So hindi pa nila ginalaw kasi nga bumaha rito sa kanila. Ayan oh, naglilimas pa sila ng tubig at putik. Ayan guys, oh, yan. Bumaha po dyan sa kanila. Yan sa lugar na yan hanggang doon sa may looban. Yan, hanggang doon. Buti ron na tuyo-tuyo na. Yan po ay pinasok ng putik, no, galing doon sa ilog. Grabe po yung Kristine na dumaan dito sa atin ngayon, lalong-lalo na po doon sa parting Bicol, no. Nakakaawa po talaga yung ating mga kababayan doon na tinamaan talaga ng bagyo, Batangas, Bicol, basta halos buong Bicol po at sa mga iba pang lugar na tinamaan ng ng bagyong Kristine. So ayun, naghahakot pa nga sila ng ano, ng sun bag ba yan? Ayan, may mga lamang ano yan eh, buhangin para ilagay doon sa mga dinaanan ng tubig dati. No, ayan, naghahanda na sila kasi may bagyo na naman. Ayan, inilalagay yan doon sa gilid ng ilog. Ilog kasi yung likod niyan guys. Ay, pakita ko sa inyo yung ilog. Hindi na masyado na ano dito, tanaw kasi. At ayan, no. Yung pader doon po sa likod. Ayan, yung pader doon. Ayan. Ilog po kasi yan yung pader na yan. Ayan, yung kanilang area. Pinasok din ng tubig. Baha sila, hindi sila makagawa ng maayos kasi nga puro kuryente yung kanilang ano dyan machine. So yung bako naman doon naghahakot ng putik. Ayan yung bako. Ayan, puro putik yung kanilang hinahakot na yan. So ang trabaho nila ngayon ay maghakot ng putik at magtaboy ng tubig sa kanal. So ayan yung kanilang area dito sa may Santa Rosa, Laguna guys. Hanggang doon sa may lugar na yun. Ayan, oh.
So, meron delivery sila doon guys. Hindi natin ano, alam kung saan yung dadalhin. Ayun, oh. Papapatong lang doon sa truck. Ayan, doon sa area na yun. Ayun. Medyo malayo na rito sa lugar natin guys. Ayan. Thank you very much po sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. So ayan, no, ang karamihan ng trabaho nila ngayon, ayan, maglinis muna ng kanilang area kasi puno na nga po ng putik yan. Ayan, no, hanggang doon sa may lugar na yon. Ayan, kinakarga doon sa mga truck na malalaki. Ayan yung umaatras na yan na truck. Binabako. Yan, malalim po yung kanal nila yan dyan. No? Puno po yan ng putik. Tsaka tubig nung mga nakaraang araw. Ngayon lang nila naubos limasin yung kanilang area. So, ang luwang nito. Yung po doon, may tambak pa ng putik. Yan doon, no? May nakalagay doon na mga sandbag, yung puti. Zoom natin konti guys, hindi natin kung abot. Ayun, no, doon, no. Ayan, mga malalaking sako bag ng buhangin yan dyan. Ilog kasi yan guys eh. Ayan, no, medyo malayo na dito sa atin. Ilog kasi yan. Kaya nagpe-prepare na sila, no, uli. Ayaw na nila uling humantong sa ganung sitwasyon na inabot nila, no, kay Bagyong Kristine. Yan, pinasok po sila ng tubig yan. Halos po lumubog yung kanilang warehouse na yan guys. Hanggang doon sa may area na yan. Ayan, no. Halos hindi na makita yung mga bakal na yan. Yan, yung ginagamit nilang bakal na yan. Halos hindi na yan makita nung kasagsagan ng ano, <coughs> Bagyong Kristine. So ayan, kaya ano sila ngayon? Full time, no, dito sa lugar na to guys. Ayan, hanggang doon. Ayan, no. Hanggang doon po yan sa lugar na yon. Ayun. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa pagsubaybay nyo. Ayan, todo kayod sila ng putik. Ayan, no, yung parang mini bulldozer na yan. Ayan, no. Kayod ng kayod ng putik dyan sa area nila. Kailangan malinis po kasi yan. So ayan, binababa naman nila. Galing doon, binababa naman nila yung tubig. Ayan, no. Ayan, no, guys. So, diba? Putik yan, puro putik. Hanggang dyan, ayan.
Oh, ayan, maraming salamat sa inyo, no? At sana po ay lagi niyo subaybayan ang aking YouTube channel. Ayan, thank you very much. Ayan, sa mga nagdaang araw po, no, yung pag-atin ni Tatay Duterte sa Senate, no? Ayan, nakatikim tuloy ng matinding sagot si Risa Hontiveros, no? Supalpal, no? Nasupalpal si Risa Hontiveros kay Tatay Digong. No, tingnan niyo yung pinalabas doon sa Reels at page ni Risa Hontiveros. Ang pinili niya lang na i-upload yung hindi raw makasagot si Tatay Digong sa kanya. Ayun, tingnan niyo yung ano na yung ugali ng babae na yan, di ba? So hanggang ngayon na lang naman yan guys, eh. Sunod na eleksyon hindi na yan makakapasok. Dahil nakikita naman ng taong bayan, no, kung sino talaga yung may malasakit sa taong bayan. No, kahit may edad na po si Tatay Digong, tingnan niyo naman kung sumagot pa. Diba? Clear at malinaw pa nga yung kanyang memory. Diba? Walang kakaba-kaba. Dire-diretsong sumagot.
Please charge the
Kaya maraming salamat po sa Solid Duterte, no? Samahan natin si Tatay Digong sa kanyang gustong mabuting gawain sa ating bansa, no? Yung ating BBM naman, ayon, kayo na lang po ang humusga, no? Doon sa mga naniniwala sa kanya, sana all na lang. Ayan guys, maraming salamat sa inyo at hanggang dito lang at muli nagpapaalam ako. Bye-bye.